Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Posible na ang pag-iisa ng mga cable T V operator sa Pilipinas ayon yan sa Philippine Cable and Telecommunications Association o P C T A. Dahil yan sa partnership ng ahensya sa isang Japanese company na tumulong upang matupad ang plano ng P C T A, anim na taon na ang nakakaraan. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa The Better News Report na ito. Dinaluhan at sinuportahan ng iba't ibang leaders and experts mula sa cable T V operators at telecommunications company ang taunang big event ng Philippine Cable and Telecommunications Association na P C T A Tech Show twenty twenty-four. Dito yan sa S M X Convention Center sa Manila na may temang Cohesion and Coherence to Connectivity. Iba't ibang mga industry leaders, experts at stakeholders ang nagsama-sama upang suportahan ang biggest annual event na Tech Show ngayong taon sa pangunguna ng Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated o P C T A na may temang Cohesion and Coherence to Connectivity. Ayon kay P C T A Director and Convention Committee Chairman Ronaldo Manlapig, tulad noong nakaraang taon, layo nila na mapagsama-sama na ang mga cable T V operators at mas ma-digitalize na ang industriya sa bansa. Ayon pa kay Manlapig, posible na umano ang plano nilang ito noon pang nakaraang anim na taon dahil sa isang tulong ng partnership sa isang Japanese company na Infinivan.
Majority, if not all, of the cable operators, members of P C T A will be here physically, and, uh, you, you, you will see from the convention how robust and active the cable T V operators nationwide. So you will expect, uh, in the exhibition hall the support of our, uh, industry partners. You will see, uh, the, the robustness and the The effect of the convention to the, to the industry because of their support to us.
Dagdag pa nito, hindi naman daw magiging threat sa cable network telecommunications industry ang mga digital platforms tulad ng live streaming.
Actually, it's not a threat, it's complementing. Cable T V before is in the business of video. We deliver content. You're aware, you're all aware of that. But right now, cable T V is in the business of connectivity. We have the broadband business, we package it with video. Okay? So the entry of the over-the-top, the O T T like Netflix and other O T T platforms is a welcome development with us. Because that O T T definitely will be carried through our broadband business. So it's a complement.
Samantala, kabilang naman sa mga dumalo sa Tech Show twenty twenty-four na ginanap sa S M X Convention Center Manila para magbahagi ng kanilang mga pananaw, ideya at mga produkto ay ang iba't ibang telecommunications company, internet service providers at cable T V operators sa buong Pilipinas. Mula dito sa S M X Convention Center sa Manila para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, sama-sama tayo, Pilipino. Kasunod ng regular holiday bukas, araw ng Martes, para sa paggunita ng araw ng Kagitingan, idineklara na rin ni Pangulong Bongbong Marcos na regular holiday ang araw ng Miyerkules, April ten, para gunitain naman ang huling araw ng Ramadan o Eid al-Fitr. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Idineklara na bilang regular holiday ni Pangulong Bongbong Marcos ang April ten, Miyerkules sa buong Pilipinas. Ito ay bilang paggunita sa huling araw ng Ramadan o Eid al-Fitr na mahalagang araw para sa mga kapatid nating Muslim. Pirmado ni P B B M at Executive Secretary Lucas Bersamin ang Proclamation Number five one four, alinsunod sa naging rekomendasyon ng National Commission on Muslim Filipino. Paraan din daw umano ito upang magbigay daan sa mga Pilipino na makisama sa mga kapatid nating Muslim sa kapayapaan at pagkakaisa. Samantala, regular holiday rin ang araw ng Martes, April nine para naman sa paggunita ng Araw ng Kagitingan.
Bilang pagpupugay ngayong Philippine Veterans Week at paggunita na rin ng ikawalumpu't dalawang araw ng Kagitingan, naghandog ng libreng sakay sa M R T three at L R T two ang Department of Transportation o D O T R para sa mga Pilipinong veterano ng World War Two. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Bilang paggunita sa ikawalumpu't dalawang araw ng Kagitingan at Philippine Veterans Week, naghandog ang Department of Transportation ng isang linggong libreng sakay sa M R T three at L R T two para sa Philippine Veterans. Ito ay nagsimula noong April five, natatagal hanggang sa Huwebes ngayong linggo. Ayon kay Transportation Assistant Secretary for Railways ng M R T three na si Georgette B. Aquino, binibigyang pugay at kinikilala ng M R T three ang naging kontribusyon at karangalan ng mga veterano sa lipunan, lalo na noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig na nagsilbing mga bayani. Sinang-ayunan naman ito ni L R T A Administrator Attorney Hernando Cabrera at sinabing naway sa kaunting bagay na ito ay maipadama ng ahensya at ng mga Pilipino ang munting pasasalamat sa mga naging sakripisyo ng mga veterano. Kaya naman para sa mga Filipino veteran na nagbigay ng kanilang military service, ipakita lamang ang inyong valid Philippine Veterans Affairs Office o P V A O I D para makakuha ng libreng sakay sa M R T three at para naman sa L R T two, mabibigyan din ng libreng sakay ang isang kasama ng veterano. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isinusulong ng isang senador ang flexible working hours para sa mga manggagawang bilad sa araw. Mas malaki umano kasi ang mawawala sa mga ahensya ng gobyerno at mga pribadong kumpanya kung magkakasakit ang kanilang mga empleyado sa gitna ng banta sa kalusugan ng delikadong level ng heat index. Ang mga detalye tutukan sa report ni Raymond Dadpaas.
Nakiusap si Senador Sherwin Gatchalian sa mga ahensya ng pamahalaan kasama ng mga local government units at mga employers sa pribadong sektor na bigyan ng flexibility ang kanilang mga empleyado na nakababad sa araw. Ito ay dahil sa napakatinding init ng panahon na nararanasan sa ngayon. Kabilang dito ang mga traffic enforcers, construction workers at mga street sweepers. Ayon kay Gatchalian, magandang mabigyan ng pagkakataon ng mga ito na makapagpahinga at palipasin ang sobrang init ng panahon bago ituloy ang kanilang mga trabaho. Kung hindi ay baka ma-heat stroke ang mga ito kapag tuloy-tuloy na nakababad sa araw. Mahalaga din ang tamang kasuotan ng mga ito na angkop sa mainit na panahon. Paalala ni Gatchalian na kapag may flexibility sa oras ng trabaho ay huwag ding babawasan ang kanilang sweldo at benepisyo. Paliwanag ng senador, mas malaki ang mawawala sa mga ahensya ng pamahalaan at mga kumpanya kung magkasakit ang kanilang mga empleyado. Una nito ay nagbigay na ang Metro Manila Development Authority o M M D A ng thirty minutes na heat stroke break sa kanilang mga traffic enforcers.
Bigyan ng flexibility yung mga traffic enforcers, mga street sweepers natin na magpahinga, mag-hydrate at uh, magsuot ng tamang uh, uh, tamang uniform para hindi naman sobrang init. Uh, marami sa ating mga, alam ko marami rin sa ating mga government workers, lalo na yung mga sa labas nagtatrabaho, apektado sila dito sa uh, matinding init. Ngayon doon sa, man, sa mga uh, private workers natin na nagtatrabaho sa labas, uh, yung mga employers natin, bigyan din sila ng flexibility na magpahinga muna.
Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas. Sama-sama tayo, Pilipino.
Gagamitin na rin umano ng L T O o Land Transportation Office ang mga kamera na ginagamit ng M M D A. Ito raw ay para sa mas maayos na pagpapatrolya at para na rin sa kaligtasan ng bawat motorista. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Sa pakikipagtulungan ng Land Transportation Office sa Metropolitan Manila Development Authority o M M D A, gagamitin na nito ang mga body camera na ginagamit pangkuha ng video sa mga pasaway na motorista. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza, ang mga makukunang video ay gagamitin bilang ebidensya para sa pagpapataw ng mga show cause order sa mga motoristang lalabag sa batas trapiko. Ito ay para na rin sa mas ligtas na pagpapatupad ng kaayusan sa daan at karagdagang kaligtasan sa ibang motorista. Batay din sa napagkasunduan ng dalawang ahensya, magbibigay ng kopya ang M M D A ng mga nakuha nitong video kasama ang iba pang impormasyon tulad ng oras ng pangyayari, lugar na pinangyarihan at license plate ng sasakyang lumabag sa batas trapiko. Dagdag pa ng L T O, posible nitong simulan ang pagpapatrolya sa may bahagi ng EDSA Busway. Nagpaabot naman ng pasalamat ang ahensya sa M M D A sa patuloy nitong pagsuporta at pakikipagtulungan para mas mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng mga motorista sa Metro Manila. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme, Sama-sama tayo Pilipino.
Inilabas na ng Department of Budget and Management o D B M ang higit sa limang bilyong pisong pondo para sa pagpapatayo ng mga classroom sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Matatandaang noong nakalipas naman na buwan, naglabas na rin ng pondo ang D B M para sa electrification ng mga paaralan. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Millie Borja.
Nirilis na ng Department of Budget and Management o D B M ang five point eight bilyong pisong pondo na gagamitin para sa konstruksyon ng nasa dalawang libong silid-aralan sa buong bansa. Kasunod ito ng pag-aproba ni Budget Secretary Amenah Pangandaman sa Special Allotment Release Order o S A R O matapos ang joint request ng Department of Education at Department of Public Works and Highways. Ayon sa DepEd, two hundred sixty na iba't ibang lugar sa bansa ang makikinabang sa pondo para sa karagdagang classroom sa kindergarten, elementary at secondary schools, maging sa technical vocational laboratories. Kasama rin sa proyekto ang pag-upgrade sa disability access facilities at rehabilitation ng classrooms at water and sanitation facilities repair. Matatandaan namang noong nakalipas na buwan, inilabas din ng D B M ang nasa one point two nine five billion pesos na pondo ng DepEd para sa electrification ng mga public schools sa Pilipinas.
Itinuturing na magandang ideya ang panukalang pagpapatayo ng Peace Museum sa iba't ibang lugar sa B A R M M. Ito raw ay bilang pag-alala sa kasaysayan ng nasabing rehiyon. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni June Dimakutak.
Itinuturing na isang brilliant idea ang panukala ni Maguindanao del Norte Governor Abdul Rauf Macacua na makapagpatayo ng Peace Center o Peace Museum sa layuning maipreserba ang kasaysayan sa kung paano at kailan nagsimula ang armed conflict ng Bangsamoro at ng government forces sa Mindanao at kung papaanong sinimulan ang peace process sa pagitan ng G P H M N L F at ng G P H M I L F. Sa panukalang Peace Center, ayon kay Governor Macacua, nakadisplay dito ang mga larawan at mga pangalan nila at ng mga taong kausap nila sa pamahalaan simula noong panahon ng Pangulong Marcos Senior hanggang sa panahon ngayon ng Pangulong Marcos Junior, ganun din ang mga larawan ng mga lugar na kabilang sa makasaysayang pakikidigma ng Bangsamoro sa nakalipas na mahigit sa forty years. Sa panayam kay Governor Macacua, ang mga lugar na pagtatayuan ng panukalang Peace Center ay ang Camp Abubakar kung saan naganap ang matinding labanan ng A F P at ng M I L F. Ganun din sa Barangay Gambar, Mother Kabuntalan kung saan napatay ang kapatid ni Governor Macacua na kabilang sa mga mujahidin na nagbuwis ng buhay at nag-alay ng pawis, luha at dugo upang maabot ang kasalukuyang sitwasyon sa Bangsamoro Homeland. Panawagan ni Governor Macacua sa B T A members na sana'y mayroong magka-interes sa panukala niyang ito na magawa ng resolution at mapag-aralang mabuti sa layuning makaabot sa susunod na salinlahi ang mga naganap na makasaysayang armed struggle sa Mindanao na siyang naging hagdan sa pag-abot ng kapayapaan at kaunlaran ngayon na pinapangunahan ng M I L F sa Bangsamoro Autonomous Region. Mula sa kanunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, June Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa namang Wonder Kid na may pusong Pinoy ang nakapasok sa twenty twenty-five Battle of the Gold of the World International Math Olympiad. Ang tinaguriang Math Prodigy, kilalanin sa report ni Arnold Herrera.
Pasok sa twenty twenty-five Battle of the Gold of the World International Math Olympiad ang Philippine Math Prodigy na si Kiefer Maverick Pasion. Ito ay matapos masungkit ang gintong medalya sa nagdaang online Guangdong, Hong Kong, Macau Greater Bay Area Mathematical Olympiad. Ayon kay Kiefer, buong akala pa nga niya ay matatalo na siya sa nasabing math competition dahil sa mabagal na internet at mabagal na laptop na kadalasan ay nag-freeze pa nga habang nasa kalagitnaan ng kompetisyon. Nawawala na anya ito ng pag-asa, ngunit pusong Pilipino pa rin ang nanaig sa ten-year-old math prodigy para masungkit ang ginto. Si Kiefer Maverick Pasion ay isang grade five student mula sa Nabua Central Pilot School sa Camarines Sur. Kahanga-hanga ito dahil mula grade three pa lamang ay lumalaban na ito sa iba't ibang mga national math competition at kabilang na nga riyan ang Philippine Mathematical Olympiad na ginanap noong twenty twenty-two kung saan siya nag-uwi ng bronze medal. Gaganapin ang Battle of the Gold of the World International Math Olympiad sa Shenzhen, China, kung saan makakasama pa niya ang lima pang Philippine representatives na siya ring nakasungkit ng mga ginto.
Kabilang dito sina Shun Sato ng Ateneo de Manila Grade School student, Zach Andre De Lara mula sa Eastbridge School, Annette Tiffany Yu ng Saint John's Institute, at Kenzo Rafael Manalo naman mula sa Youngsters Christian Learning Place. Ang mga math wizards na ito ay siyang magiging pambato ng Pilipinas sa isa sa mga prestiyosong Math Olympiad na gaganapin sa China sa susunod na taon.
At the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Isinilang na ng misis ni basketball star Scottie Thompson na si Jinky Serrano ang kanilang second baby. Silipin si baby Skyler Austin sa report ng ating Showbiz Angel.
Meet baby Skylar Austin, ang second baby ng basketball star na si Scottie Thompson at kanyang misis na si Jinky Serrano Thompson. Sa Instagram, ipinakilala ng mag-asawa ang kanilang little bundle of joy, syempre kasama sa kanilang family picture si Aster na ngayon isa ng kuya. Very thankful naman ang basketballista sa new member ng kanilang pamilya, gayon din sa lahat ng pagsasakripisyo ng kanyang loving and caring misis. Ayon kay Scottie, saksi ito sa lahat ng mga paghihirap ng kanyang wife at kasabay nito ay nagagawa pa rin daw ni Jinky na unawain ang kanyang shortcomings. Nangako naman ang Barangay Ginebra star na aalagaan ang kanyang mag-iina at mas iintindihin ang asawa ngayong daraan naman ito sa postpartum period. Bumuhos naman ang pagbati sa pagdating ni baby Skylar Austin sa Thompson family. twenty twenty-one, ikinasal sina Scottie at Jinky Thompson. Makalipas ang dalawang taon, isinilang naman ang kanilang unang anak na si Aster. At yan ang The Better News. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang higit limang bilyong pisong pondo na inilabas ng Department of Budget and Management para sa pagpapatayo ng mga classroom sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Malaking tulong kasi ito sa Pilipinas, lalo na't isa na nga ito sa suliraning pinagdadaanan, lalo na ng sektor ng edukasyon, ay ang kakulangan sa silid-aralan, kakulangan sa gamit, kuryente at iba pa. Magbibigay tulong rin ito sa mga lugar na limitadong akses sa edukasyon at sa mga estudyante na gustong matuto. Kasunod din ng paglalabas ng budget para sa electrification ng mga public schools, isang paraan din ito upang mapaunlad pa ang sektor ng edukasyon sa Pilipinas. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment niyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.